Yan.
Hmm. <clears throat> Salamat naman. Hi.
Hi. Hi, sir. Good evening.
Kanina ka pa sa baba?
Yes.
Ibig sabihin nasaksihan mo yung mga pinanggagawa ko dito.
Oo, nasaksihan ko yung kasungitan mo.
Guys, itumba nyo na to. Marami nang alam to. Ilan taon na si ma'am?
Ba't ka ganyan? Sorry?
Ilan taon ka na?
twenty-eight?
May anak ka na?
Wala pa.
Hmm. Pero nagkaroon ng boyfriend?
Almost ten years.
ten years yung single? Ha?
Na boyfriend. Na boyfriend.
Ah, oo.
Ex. Ex.
Mm. So, ibig sabihin, ah, may boyfriend ka ngayon?
Wala.
Ilan taon ka nang single?
Five months. Hindi taon, five months.
Five months. Hindi ka naghahanap?
Naghahanap.
Mm.
Kaya nga nandito eh.
Maga pa, naghahanap na.
Oo. L D R kami noon. Kaya nga naghanap ng iba kasi L D R.
Mm.
One year L D R, nakahanap agad.
Mm. Bakit? Hindi ka ba namaga nung kayo pa?
Yay!
Hindi ka namaga nung kayo pa pero napasma. Ano bang gusto ni mama sa isang lalaki?
Fitball. Matangkad. Mas matangkad sa akin.
Mm.
Moreno.
May tubig dyan sa baba, ma'am.
May tsura.
Gusto mo dyan sa baba? Doon ka nakatingin. Anong meron sa baba?
Mm. Comment!
Oh, gusto mo?
Tinutulungan nga kita magbasa. Mag ano, joke lang.
Magbasa na lang tayo ng comment.
Sila. Saan nakatitingin sa mata mo?
Hi, Mami Lea. Shoutout po. Good evening. Reyna na Abrigana. Shoutout po. Magandang gabi. Hi, Donski. Simple from Kuwait. Shoutout. Raymark. Shoutout po. Good evening. Junior D. Mm. Hi, Joe. Thanks for follow. Hi, A J. Mm. Oy, thank you, Tutskill. Maria Lisondra. Magandang gabi. Uh-huh. Hi, Jelena. Sky. Uh-huh. Ba't ulit ka, Raymark, ah? Single kasi pangit. Shout out.
Hi, More. Kai, shoutout po. Kai, magandang gabi. Thank you, Shinley. Patricia Nolens. Eliza from Tagum City. Ayan. Jenny, shoutout po. Good evening. Hi, Ma'am Ann. Mm-mm. Mami, shoutout. Ronald Bistra, shoutout po. Good evening. Hi, Ramli Hamilia. Oh. Zenny, tumatawa ka, Zenny. Eugene, shoutout po. God bless po. Tulungan mo ako magbasa, ma'am. Magbasa ka rin. Ikaw naman.
Ayoko na, ikaw na lang. Makikinig na, na lang ako.
Sabi mo, tinutulungan mo ako.
Hindi na. Malaki ka na, ba't kita tutulungan?
Ikaw nagsabi kanina, tutulungan mo ako magbasa ng comment.
Hindi, basa naman na lahat eh. Kaya mo na yan. Malaki ka na.
Hindi, dumididi pa ako.
Yes, sir.
Dalawa na nga lang tayo nandito. Wala pa sa akin yung isip mo. Hmm, sa baba, nakatingin, nakaganon, no?
Saan ba dapat ako titingin?
Sa screen.
Sa'yo lang.
Alam mo kung bakit? Pag tinatanong ka kasi kapag nagbabasa ka ng comment, loading ka. Kasi doon ka nakapokus sa comment section.
Sorry na agad. Gagalit yarn.
Marites ka ba? Huwag ka muna magjowa, magchismis muna tayo.
Sige, sige, sige. Magchismis na lang tayo.
Hmm. Basa ka ng comment eh. Focus ka sa akin.
Ayoko na.
<laughs> Sabi ni ano, sino yun? Nag-comment sa baba. Gusto mo ba gwapo, ma'am?
Oo.
Hmm.
Para pag, pag niloko, hindi lugi.